Good morning mga kachamba. For today's video, tayo ay bibili ng tubig dahil nagkakaubusan daw ng tubig. Tingnan natin kung totoo. Galing na nga ako kanina sa Aeon Mall at wala na ang tubig doon. Dito naman tayo, lumipat tayo sa Sugi.
Hala? Totoo pala talaga ang chismis, nagkakaubusan ng tubig. Ito yung katibayan ko na wala rin sa Aeon Mall na tubig mga kachamba. Especially yung mga maliliit, yung mga nasa five hundred milliliters, talagang ubos na ubos mga kachamba.
So, andito naman tayo ngayon sa Gyumo. Kasi nga wala tayong nabiling tubig doon sa kabila. Dalawa na yung pinuntahan natin, walang tubig. Gyumo naman tayo ngayon, ha?
Ayun mga kachamba, may tubig dito. Kaya lang ang nakalagay ay strong, sparkling, natural